So mga kapards, at tara, samahan nyo akong pasyalan natin. Silipin natin yung sinasabi ko kanina sa live na yung napakalaking ilog, bulol. Yung buhay na buhay na ilog talaga dito sa lugar ng Libmanan, mga kapards. Tara at silipin natin. Samahan nyo ako, mga kapards. Ito nga, mga kapards, oh, ito nyo. Ito mga kapards, bilib ako sa gumawa ng kubo rito sa tabi ng ilog. Ayan mga kapards, medyo maingat lang tayong maglakad <laughs> kasi baka madulas tayo, malaglag tayo sigurado. Sa baba tayo pupulutin, hindi sa taas. So ito na mga kapards, at pupunta tayo sa kubo, tamang-tama walang tao. Ayan mga kapards. Oh. Diba? Ang galing ng pagkagawa nila. Alam mo kung tumataas yung tubig dito mga kapards, halos kalahati aabutin na itong flooring na yun mga kapards. Oh. Galing ng pagkagawa nila dito mga kapards. Oh. Oh, may parol. Ayan mga kapards. Oh. Yan, na, malalim na ang tubig mga kapards kasi yan sinasabi na taob na. Itong dagat, itong ilog na ito mga kapards, ang karugtong nito, ang tatagusan nito dagat na. Hindi ko lang alam kung anong basta pinakadulo nito yung lalabasan ng tubig nito. Dagat na kasi minsan bumababaw ang tubig dito, lumalalim. Sabing nagiging ati, nagtataob po mga kapards. Kung napapansin, may solar din dito. Oh. Pinakailaw nila. Ang ganda mga kapards, pasyalan dito. Oh. Ito ang kagandahan dito sa kubo na ito mga kapards. Kung gusto mong mag-relax at saka malamig, maganda yung hangin mga kapards. May bangka pa sila. Gandaan dito, makakapag-relax ka rito, lalo kung may tawag nito, may problema ka, isip-isip ka, isigaw mo yung problema mo rito. Ang sarap isigaw ng problema mo kung may problema ka. Nung mabigat ang problema, dito ka lang. Silip ka, kaso huwag naman tumalon ha. Sigaw lang. Kasi pag tumalon ka, sigurado lunod ka, doon ka na sa bukana ng dagat pupulutin. Ayan mga pards, so may lutuan, kompleto dito. Oh. Tambayan talaga to. Tagayan, tambayan. Ayan mga kapards, kung napapansin natin dito sa likod natin, ito sa may parang malayan na, malalim na yan. Yung hinahagip ng video natin, isla yan mga kapards. Kita mo yung sahig, oh, ang ganda oh. Tubig niya sa lalim mga kapards. Di ba? Ang galing. Napaka-presko. Ika nga mga kapards, ang sarap humiga dito. Malakas yung hangin. Presko. Yan mga kapards. Napakasarap tumira dito sa probinsya. Kaya nga lang, pag hindi ka sanay sa probinsya yung tumira, talagang di natin maiwasan na malungkot, maano, kasi kung hindi ka sanay, sanay ka sa Metro 1, Metro Manila o saan man, ay hindi ka tatagal dito mga kapards. Pero yung iba rito, sanay na sanay na talagang mga taga rito. Talagang, ayan mga kapards, napakasarap ng tubig, malinaw, buhay na buhay.
Ayan mga kapards, oh. Ang luwag ng ilog na to mga kapards, buhay na buhay. Ayan oh, at ako'y nag-relax-relax at tayo nagbi-video-video muna tayo mga kapards ha. <laughs> Sana wag tayo rito <laughs> maano, yung tawag nito, maibanan, masaniban, ano yung tawag nito? Yung ano, manuno. Yan. Salamat mga kapards ha.